Lang. Ayan, so uh, bago nga natin itutuloy yung ating uh, mukbang, mukbang, parang mukbang na to no bro, no? <laughs> Sa dami. Ayan, so bago natin na uh, itutuloy yung ating mukbang, so ulitin natin na meron nga tayong dalawang uh, Pares Mami, which is yung beef Pares Mami at saka yung beef Kanto Pares Mami. Ayan, so sa lahat nga ng mag-order ng uh, Pares Mami, meron silang apat na choices.
Yun nga, Koys. Akala natin dalawa lang.
Yes. Oo, apat pala sila.
Pero, yung pala.
Oo, ano ba yung ano ano ba yung apat na choices ng uh, Pares Mami na meron ng Qwentong Qalye?
Ito. Ayun, ito na nga.
Ito. Ah, yung parking lot mismo ng Almana, ito, yan. Yung Pure Gold, yan mismo yung ano. Ito mismo yung parking niya. Oo.
Meron tayong Siomai Mami.
Yon, so siomai Mami, ibig sabihin siomai. Okay?
Tsaka, tsaka ito pa. Ito yung paborito ng mga tito natin. Mga insan.
Yes, mga insan, mekos-mekos natin tong <laughs> Choy.
Batchoy Overload. Grabe.
Yes, Batchoy Overload. Ano kaya ang laman ng Batchoy Overload na yan?
Alam mo naman, pag uh, sa Pinas, yung hang time, hang time ng mga tito natin, hindi mawawala yan.
Oo. Oo. Correct. Yes. So, yun nga. Uh, yun pa yung dalawang uh, variety ng ating Pares Mami, Siomai Mami at saka ng Batchoy Overload. At yun nga, yun nga yung dalawang kinain natin, which is yung Kanto Pares at saka yung Beef Pares Mami. Yun nga. And sa lahat ng order ng uh, Pares Mami, it's either Siomai Mami, Batchoy Overload, Kanto Pares, or Beef Pares, may kasama siyang dalawang tubig at saka, oh, di ba?
Dalawang siopaw.
At yun ay nagkakahalaga ng thirty-nine riyals.
thirty-nine riyal. Grabe, boys, affordable talaga yung presyo.
Yun. Affordable talaga dahil sa isang order mo lang ng Pares Mami, may kasama ng dalawang tubig at dalawang siopaw.
Pangmasa. Mga magpapadala dyan.
Oo.
Pagkatapos nyo padala, diretso kayo dito. Kasi magugutom kayo sa pinadala niyo.
Yes. Correct.
<laughs> Ayan, oh.
<laughs> Mag-iwan kayo ng pangkain nyo.
Kaya,
Hindi, wag naman yung ipadala lahat.
huwag padala lahat. Oh.
Oo, mag-iwan kayo ng pangkain nyo dito sa Qwentong Qalye. Lalo na ngayong magtataglamig. Ayan, saktong-sakto tong mga Pares Mami. Ayan, malapit ng swelduhan. Bukas pala. Oo, bukas sweldo na.
<laughs> Pwede na bukas.
Kasi kinuha namin, kinuha tong video na to October thirty. <laughs> Ayan guys. So ulitin natin. Meron tayong Siomai Mami.
Siomai Mami, Batchoy Overload,
Meron tayong Kanto Pares.
Beef Pares,
At yan ay may kasamang dalawang tubig at only thirty-nine Qatar riyals.
dalawang siopaw. Yan. thirty-nine riyal. Grabe.
Alright? Okay. Sa lahat po na magpapadeliver dito sa Qwentong Qalye Najma Branch, meron silang yes.
Paano nga pala, paano nga pala yan, guys? Pag papadeliver ako.
So mag magpapapadeliver ka at ikaw ay five uh, kilometers, nasa five kilometers ka lang from Najma Branch, free delivery na siya.
Okay. Free na.
Uh, pero charge?
Wala, wala bang ano yun? Wala bang amount or minimum amount?
Yes, kung kung uh, kung ikaw ay uh, meron kang uh, amount na fifty riyals na order, yon free delivery within five kilometers away.
Ah, okay, okay.
Pero kung seventy-five, minimum of seventy-five Qatar riyals at uh, outside ka sa five kilometers away, over rate na sila. Basta makapag seventy-five minimum na order ka sa Qwentong Qalye.
Ah, okay.
Okay, so yon. At syempre, uh, kung uh, malayo-layo talaga kayo at kung talagang uh, gusto nyong uh, marami kayong order, pwede naman kayo mag-order through Talabat, Snoonu, Delivery at Rafik.
Ah, may mga choices pala. Marami naman pala.
So meron pa rin choices.
Oh, marami.
Oo. So kung malapit lang naman kayo at uh, gusto, at uh, gusto niyo lumabas sa inyong uh, bahay, pwede naman kayo mag-in-house dito sa Najma dahil mas pinuluwang ang kanilang branch at meron ngang parking.
May parking. Yan importante ko. May parking tayo.
Oo. May parking na.
Sa likod.
Oo. So, papakita natin yan maya-maya.
Malaking parking doon. O, mamaya papakita natin sa mga kababayan natin dito sa Qatar.
Yes. So, yun nga.
Yung malaking parking ng Qwentong Qalye.
Correct. Kalye sa Najma. So, for fifty, minimum fifty riyals at kayo ay five kilometers away from Najma branch, free delivery na. Pero pag seventy-five riyals minimum ang order nyo sa Qwentong Qalye at away from five kilometers, overcharge na po. Yan.
Hindi na rin masama, coach.
So, correct. Hindi rin masama. Kasi syempre, uh, hindi na, wala namang ano, wala namang libre uh, sa malayo.
Walang libre sa panahon. <laughs>
<laughs> Alright. Okay. So, yun na nga. Napangintay nyo guys, mag-order na kayo. Dito lang yan sa Qwentong Qalye Najma Branch.
Okay. Cut. <laughs> Cut.
Ito. Ah, yung parking lot mismo ng Almana. Ito, yan. Yung Pure Gold. Yan mismo yung ano. Ito mismo yung parking niya.
Almana Restaurant.
Oo.
Galing ka sa trabaho, bro. Hey, nakalib ako isang buwan.